Manglalog tagbao, guys. So, sobra nga pagkaon. Hi! Tago siya. Tago man, tago. Hi, my friend. Where's your mama? Hmm? Hi. Nana po'y bao, oy, di man. Di man mukaon. Wa man dagay ni siya gigutom. Wa man dagay ni gigutom siya. Hi. Ang baby, te, ang baby. Wala ang mama niya. Hi.
Akong gihatag. The other day over there.
Te, kay gibutang nako diri kay naa man siya diri god. Kay kog mukaon. Hi, baby. Hadlok. Nahadlok siya, nahadlok. Naida ko kaya na.